Mga idol at kabayan, sa isang pambihirang pahayag, inamin sa mundo ng presidente ng China na si Xi Jinping na nahihirapan ang China at nanganganib ang kanilang ekonomiya.
有风有雨是常态。一些企业面临经营压力，一些群众就业生活遇到困难，一些地方发生。
Hindi lamang yan, isang kumpanya kung saan taga-supply ng mga kagamitan para makalikha ang China ng mga electronic chips, hindi na pwedeng magbenta sa China. China galit na galit sa ginawa ng nasabing bansa. Lebanon, niyanig ng Israel nitong kakasimula pa lang ng taong 2024. Israel pinatunayan sa atin na isa-isang mananagot at magbabayad ang mga miyembro ng Hamas kahit saan man sila magtago sa mundo. Israel Air Force naglunsad ng airstrike sa mismong capital city ng Lebanon. Leader at founder ng Al-Qassam Brigade ng Hamas at lima pang kasama nito, tumba. Ganyan kadelikado kapag kaaway mo ang bansang Israel. Pilipinas hindi nagpatinag sa China. Amerika ipinakita ang puwersa nito gamit ang mga fighter jets tulad ng FA-18 Super Hornet sa Red Sea. Dumating na ang araw kung saan simula ng maningil ang Israel. Israel naglunsad ng airstrike sa mismong capital city ng Lebanon, ang Beirut. Grabe talaga ang Israel, mga kabayan. Kahit ang air defense ng Lebanon hindi gumana. Target ng Israel ang Hamas deputy leader na si Saleh Al-Aruri. Itinuturing na si Saleh Al-Aruri na pumapangalawa sa mga leader ng Hamas. Siya lang naman ang deputy chief ng Hamas Political Bureau at ang nagtatag ng Al-Qassam Brigade. Dahil sa lakas ng pagsabog, kinumpirma ng mga source na nasawi si Saleh Al-Aruri at ang dalawa pang wing commanders ng Hamas Al-Qassam Brigade at tatlo pang mga kasama nito. Gumamit ang Israel ng drone upang maglunsad ng airstrike sa Beirut, Lebanon kahapon, Martes, 2 ng Enero taong 2024. Ito yung sinasabi ng Israel, mga kabayan, na kahit saan mang lupalop ng mundo naroroon ang mga pinuno ng Hamas, hindi sila ligtas sa puwersa at kadalubhasaan ng Israel. Kabado ngayon ang iba pang mga lider ng Hamas na nagtatago sa iba't ibang lugar sa mundo, kahit na ang Hezbollah, dahil kayang gawin at maglunsad ng pag-atake ang Israel saan man at kailanman nila gusto. Ito ang ilan sa mga aktwal na video ng pag-atake ng Israel sa Lebanon.
Sa ibang balita naman, Chinese President Xi Jinping inaming nanganganib ang ekonomiya ng China, mga negosyo hirap umanong kumita. Sa isang hindi inaasahang pagkakataon, inamin ng presidente ng People's Republic of China sa kanyang mensahe nitong bagong taon na nahihirapan ang kanilang bansa, ang kanilang ekonomiya ay nanganganib. Ito ay dahil sa walang masyadong tumatangkilik sa China, tumataas na populasyon ng mga Chinese na walang trabaho at nawawalan na ng kumpiyansa ang mga negosyanteng namumuhunan sa kanilang bansa. Isa din sa mga dahilan ayon sa mga eksperto ay ang pangingialam ng gobyerno ng China sa mga kumpanya para sa kanilang pansariling kapakanan.
变迁，和平发展始终是主旋律，合作共赢始终是硬道理。前行路上，有风有雨是常态。一些企业面临经营压力，一些群众就业生活遇到困难，一些地方发生洪涝、台风、地震等自然灾害，这些我都牵挂在心。
Mas lalong lumalaki pa ang problema ng China dahil ang isang kumpanya na tinatawag na Advanced Semiconductor Materials Lithography ay tinanggal ng bansang Netherlands ang lisensya nito sa pag-export ng mga makabagong kagamitan sa teknolohiya sa China. Ang China ang ikatlong pinakamalaking market ng Advanced Semiconductor Materials Lithography pagkatapos ng Taiwan at South Korea. Ngunit noong ikatlong quarter ng taong 2023, ang China ang pinakamalaking customer nito na may 40% na italang pagbenta ng nasabing kumpanya ng Netherlands. Wala kasing kakayahan ang China na gumawa ng mga kalidad na mga makina na gumagamit ng light beam sa pag-imprenta ng mga circuitry na pinakamahalagang hakbang sa proseso ng paggawa ng mga electronic chips. Kaya sa mga nagsasabing mas mauunahan ng China ang Amerika, siguro sa panaginip lang. Dahil dito pa lang, kitang-kita na malayo ang agwat ng kapasidad ng China kung ikukumpara natin sa Amerika. Balitang Pilipinas naman tayo, mga kabayan. Hindi natitinag ang Pilipinas sa sunod-sunod na pasaring ng China pagdating sa isyu ng West Philippine Sea. Tinututulan ng China ang planong maritime patrol sa pagitan ng Pilipinas, France at India. Inakusahan din ng China na ang Pilipinas ang nag-uumpisa ng gulo at pa-victim sa tuwing magre-resupply mission ito sa Ayungin Shoal. Pero ang lahat ng yan ay lilinaw ng Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Na si General Brawner Jr.
Because kitang-kita naman natin sa mga video. Yun na lang po, tignan na lang po natin yung videos, yung mga pictures, they speak for themselves. At makikita po natin kung sino yung talagang gumagawa ng mga illegal, aggressive activities, actions dito sa West Philippine Sea.
Amerika, ipinakita ang puwersa nito gamit ang mga fighter jets tulad ng FA-18 Super Hornet sa Red Sea. Actual na video, panoorin!
Laban Pinas.